Magandang umaga po sa inyo, mga ka-senior citizens, viewers, followers. Ito po si Pidol, pagkagaling po namin kagabi sa ano, sa Laguna, sa may Mayapa, Laguna. Doon po sa may Grand Avila. Pinuntahan po namin yung hipag namin, may sakit na sa ospital. Tapos daan kami sa bahay nila, sa Grand Avila nga po, sa Mayapa. Dumating, nakabalik kami rito mag alas 12 na ng gabi. Kasi matraffic pa nun. Ito ngayon, gumagawa na ako rito. Tinutuloy ko na yung ginagawa ko. Nagsisinsil ako. Yan. Lilipat yung CR doon. May bago kami CR doon. Sa tabi ron. Papalitan na ito. Itim na eh. Patungan ko na ng huli na blocks kanina eh, no? Kaya dito naman ako yan, no? Para matuloy na ito. Pero baka bukas maglaba muna ako bago ko ito gawin. Tambak na labahin eh. Pagkatapos maglaba, dito siguro mga tanghali, dito na. Doon ko ilalagay yung CR yung bago. Medyo maluwag na ito. Dol. Uminom ako kape. Halo ko yung konti na. Sulok ako. Kaya sa simento eh, sinisinsil ko eh. Titiyaga. Salamat po.